Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na hindi madali ang ginagawang pagre-review sa twenty twenty-five national budget na dapat sana ay pipirmahan bago ang Kapaskuhan. Giit ng Pangulo, bawat piso ay dapat nakalaan sa mga prioridad ng gobyerno at may sapat na mekanismo para sa tamang paggamit nito. Matatandaang nitong Miyerkules, pinulong ng Pangulo ang ilang ahensya ng gobyerno para busisiin ang BICAM-approved budget bill. Sabi ng Pangulo, may mga nakita silang insertion sa BICAM-approved budget na wala naman sa original na proposal para sa twenty twenty-five.
But uh, I, I want to be very, very sure that the budget for two thousand twenty-five is directed at the important projects that uh, we have uh, prioritized, number one. Uh, and secondly, that there is a uh, um, stronger safeguards on the spending uh, for the different projects. Kaya baka mag-assess na naman tayo ng mga project-project na pinasok na in insertion, sa insertion.
Hindi na rin daw i-reconvene ng Pangulo ang BICAM para sa mga pagbabagong gusto niyang mangyari sa budget. Tapos na raw kasi ang papel ng Kongreso sa twenty twenty-five budget.
Well, we had uh, we had to have a look because uh, maraming uh, nagbago from the uh, from the budget request from the different departments, and we have to put it back in the same shape that we had first requested. Uh, so unfortunately, the the we are only left now. I am only left now with uh, the veto power.
Una nang sinabi ng Pangulo na ayaw niya sanang gamitin ang kanyang veto power. Sa ilalim ng Article six ng nineteen eighty-seven Constitution, maaaring i-veto o hindi aprubahan ng Pangulo ang anumang panukalang batas. Pero pagdating sa budget, may tinatawag na line veto o kung saan may bahagi lang ng panukala ang hindi aprobado pero hindi apektado ang kabuuan ng budget bill. Ngayon, target na ni Pangulong Marcos na mapirmahan ang budget bill bago mag-New Year. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.